Oh, ito yung huli natin mga KaMandaragat oh. Ah, grabe, na-harvest ang mulmul. Ah, grabe. Eh, thank you Lord.
Wow, salamat sa Diyos.
Oh, meron tayong tangigi. Tangigi na manso. Ah, you know. Daming mulmul. Ah. Patay na tayo sa base nito, mapipriso na tayo. <laughs> Oh, grabe. Sus. Na-harvest ang mulmul. Ah, pupunta yan. Oh, meron pa dito oh. Oh. Sus. Oh, pang 10 piraso na to ah. Oh, pang 10 piraso. Tapos meron pang apat na piraso. Apat. Oh, 14. Ayun, laki ng mga mulmul mga KaMandaragat ito, kulay green. Tayo tayo, mababas na tayo nito. Ah. Oh. Meron pa tayo rito ano, surahan. Oh, 3 piraso. Masarap to sa ihaw. Yan. Tapos meron tayong katambak. Ayan, 2 piraso. Tsaka apat, 2 piraso katambak, tsaka isang auman. Limbungan. Mabenta natin to. Meron tayo ng isang puffer fish. Pakurpin. Oh. Oh, tagutungan sa amin, tawag. Pangulam to bukas sa mga KaMandaragat. Oh, sana pangulam. Ito yung huli nila Otol. Oh. Oh, huli ni Otol tsaka ni Jimmy. Grabe harvest oh. Halos maubos na yung isda sa secret spot namin. <laughs> Lalaki sana kami sa mulmul kaso yung mulmul naman yung lumalapit sa amin. <laughs>